Ang huling sulat ng Venice, Italy. Sa lungsod ng Venice, kung saan ang mga kanal ay nagbibigay buhay sa bawat sulok, may isang lihim na kwento ng pag-ibig at pagkamatay, isang kwentong hindi nawala sa agos ng panahon. Ang pag-iibigan. Si Isabella, isang babaeng may malayang kaluluwa, at si Marco, isang lalaking may simpleng pangarap. Ang mahalin si Isabella, magpakailanman. Naging lihim ang kanilang pag-iibigan dahil si Isabella ay ipinangako na sa isang mayamang noble na nangangalang Count Vittorio. Ang sumpa ng Ponte dei Sospiri, Bridge of Sighs, may alamat sa Venice na nagsasabing ang mga magkasintahang hahalik sa ilalim ng tulay na ito sa oras ng paglubog ng araw, ay mamahalin ang isa't isa, magpakailanman. Isang araw, tinangka nilang gawin ang alamat na iyon upang magbuklod ang kanilang pag-ibig, pero nahuli sila ni Count Vittorio sa galit. Hinagis ni Vittorio si Marco sa kanal at inakusahan ito ng kasalanang hindi niya ginawa. Si Marco ay kinulong at pinatay. Ang huling tanaw niya ay ang tulay habang dumaan siya rito, bumantong hininga sa huling pagkakataon. Ang multo ng pag-ibig. Nakalipas ang maraming taon, patuloy na naramdaman ni Isabella ang presensya ni Marco. Bawat gabi, naririnig niya ang bulong ng kanyang pangalan. At sa mga salamin, nakikita niya ang anino ng kanyang minamahal. Isang gabi, habang nagpipinta sa kanyang kwarto, lumabas siya sa balkonahe. Nakita niya ang refleksyon ni Marco sa tubig.
ng kanal, nagsimula itong maglakad sa ibabaw ng tubig papunta sa kanya. Ngunit ang pag-ibig na bumangon mula sa kamatayan ay may kapalit. Hindi lahat ng bumabalik ay mananatiling pag-ibig. Sa pagyakap ni Isabella kay Marco, until-until siyang nilamon ng malamig na hangin, kinaumagahan, natagpuan siyang nakahandusay sa kanal, hawak ang isang lumang sulat na may nakasulat, "Isabella, ang ating huling halik ay nagbuklod sa atin. Ngayon, magkasama na tayong muli sa mga kanal ng Venice." Ang mga bulong ng mga nawasak na puso ay patuloy na umiikot sa hangin, at sa bawat pagbuntong hininga ng mga kaluluwa, naroon ang kwento nina Marco at Isabella. Ang pag-ibig na hindi nawala, kahit sa kamatayan.